Bakit kailangan ng recognition of foreign divorce sa Pilipinas? Paano makakatulong ang SANISH International? Kamusta, mga kasanish? Alam mo ba na kahit tapos na ang relasyon mo sa ibang bansa, may mga legal na hakbang pa rin na kailangang gawin dito sa Pilipinas? Kahit may divorce ka na sa Japan, hindi ito automatikong kinikilala sa Pilipinas. Bakit? Dahil sa ating batas. Bakit kailangan ng recognition of foreign divorce? Sa Pilipinas, hindi basta-basta ang divorce. Kung Pilipino ka, hindi ka pwedeng mag-divorce dito, maliban na lang kung ang partner mo ay foreigner. Kaya kung nag-divorce ka sa ibang bansa, kailangan pa rin itong ipa-recognize dito para maging legal ang marital status mo. Kung hindi, pwedeng magkaproblema ka sa mga legal na usapin tulad ng kasal, pag-aari, o custody ng anak. Real-life example, noong 2018, isang Pilipina na nag-divorce sa Japan ang nahirapan nang bumalik siya sa Pilipinas. Dahil hindi niya ipina-recognize ang divorce, naharap siya sa kasong bigamy nang magpakasal siya muli. Paano makakatulong ang SANISH International? Dito kami papasok. Tinutulungan namin ang mga Pilipino sa Japan o Pilipinas para makuha ang recognition ng foreign divorce. Ano ang mga serbisyo namin? Legal consultation, gabay sa buong proseso, document preparation, tulong sa mga kinakailangang papeles, court representation, aasikasuhin ang lahat ng legal na hakbang, abot-kayang legal services. At may good news kami sa mga kasanish. Ang aming legal services ay hulugan at abot kaya para matulungan ang mga kababayan natin na hindi alam ang batas at walang sapat na budget para sa mahal na legal fees. Gusto naming siguraduhin na makakamit ninyo ang hustisya at legalidad ng inyong civil status sa mas mura at madaling paraan. Message us at SANISH International website and Facebook account.